What's up mga kabahay? Ito yung project namin na bahay na pag-iinstalla ng A C. Yan. Ito yung ground floor area. Isang A C dyan na wall split yung ilagay namin. Tapos isa din dito. Ito yung hall area. Open na siya, napakalaki. Tapos dito sa kabilang side, dalawang A C din yung ilalagay namin. Yan. Saka, yan. Yan ang design niya mga kabahay. Bali yung bahay na to, finish na siya talaga. Pag na-install namin to ng A C, yan, pwede na to malipatan ng may-ari. Yan. Ito yung wash area. Tapos yan ang toilet dyan. Yan. Tapos dito sa kabila, ito yung hagdan na papunta dun sa first floor. Tapos ito yung unang bedroom dito sa ground floor. Yan. five by five pala yung laki nito ng bedroom, yung laki, yung luwag. Dito naman sa kabila, ito yung dining, dining area niya. So, yan ang design niya. So, isang aircon din yung ilalagay namin. Nandiyan na yung abang niya. Simple lang to na bilyad pero maganda. Ayun na, pupunta tayo dun sa first floor na para makita naman natin yung view dun sa first floor area. Ayan itong pintura niya. Ayan. Tapos yung hagdan niya, ang ganda na. Ayan, papunta dun sa man kabahay yung uh, first floor area. Pag akyat natin dito sa hall, yan, isang aircon yung ilalagay namin dyan. Tapos yung dito sa kaliwa, unang kwarto, yan. Ganda na rin yung design. Yan. Isang aircon din yung ilalagay namin na wall split dyan. five by five din yung kwarto nito, yung laki. Tapos ito yung pangalawang kwarto. Yan. Yung toilet niya dyan, ang luwag din. Ang ganda. Yan. Tapos yan namin ilagay yung A C. Yan.
Tapos punta tayo sa pangatlong kwarto. Ayan, oh, ang lalaki ng toilet nito. Bawat kwarto mayroon. Ayan. Yan. Ang ganda ng design. Isang aircon din yung ilalagay namin dyan. Yan. Ngayon ito yung uh, master bedroom. Yan. Yan. Yung design ng toilet niya. Yan, ganito kalaki yung master bedroom niya. Dalawang A C yung ilalagay namin dyan. Isa dito. Saka isa dyan. Nako. Gusto talaga ng may-ari dito yung malamig na kwarto. Yan. So ito lang yung view niya sa first floor. Apat na kwarto lang siya. Ayun, titingnan natin dun sa penthouse naman. Penthouse area. Akyat tayo ng penthouse. Yung hagdan niya, marmol din to. Yan. Ito naman kabahay yung uh, penthouse area. Yan, pag akyat mo dito, ito yung abang ng para naman sa A C na kakabitan namin. Yung drainage pipe saka yung slip. Tapos may kwarto din to ito. Kasing laki din to ng kwarto dun sa first floor. Tapos ito yung sarili niyang toilet. Yan. Tapos ito yung pangalawang kwarto. Yan, yung toilet niya. Kasing laki lang din to. five by five yan. Yung ang ganda na. A C na lang yung kulang na ikakabit dito, malalipatan na. Tapos dito yung labas. Grabe ang init ngayon yan sa labas niya. Yan na na ilalagay namin yung mga outdoor machine. Yan. Sobrang init. Mayroon pa to siyang uh, outside kitchen. Tingnan natin dun sa labas. Kung sa labas niya mga kabahay, yung naka-floor tiles yan lahat yan, o ganyan. Tapos dito yung dirty kitchen niya dito sa labas yan. Maliit lang siya pero maganda na rin yung pag-set up niya. Hmm. Yan mga kabinet niya. Tapos isang aircon yung ilalagay namin dyan. Yan ang hanging cabinet niya. Yan. Tapos ito yung hood. Hmm. Ang ganda. Ito yung paglalagyan niya man ng gas range. Yan. So, tapos may isang kwarto dito para sa housemaid. Yan, ito yun.
Yan. Maliit lang yung kwarto nito. three by three, saka isang split A C din yung ikakabit namin dyan. So ito yung view ng